Ang request ay dumating dahil nakita ng mga alagad ang ginagawa ni Jesus na isang kung paano siya kumilos at kung paano siya manalangin. Kaya humiling ang mga alagad na dapat silang turuan din ng manalangin. Tayo ay nasa posisyon ngayon ng pagtuturo. Mga guro, magulang, at mga nasa simbahan, at mga liderato. Nasa posisyon tayo kung paano tayo dapat magturo. Ang mahirap, magtuturo ka nang hindi mo alam kung ano ang ituturo. Halimbawa, sinabi mong ikaw ay hindi marunong manalangin, pero itinuturo mo na ikaw ay mananalangin. Ikaw ay hindi nagninilay ng Biblia, pero sinasabi mo sa mga anak mo, kinakailangan magbasa ng Biblia. At ikaw ay nagsisinungaling, pero ang tinuturo mo naman ay huwag magsinungaling. Eh ano ang napakahirap sa atin na tagapagturo. Kinakailangan ito ay nagmumula sa ating puso. Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya. Tayo ay tutungo ngayon sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Lucas. Ito ay tungkol sa katuruan tungkol sa panalangin. Minsan nanalangin si Jesus sa isang lugar. Nang siya matapos, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, "Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin tulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Kung kayo mananalangin, sabihin ninyo, Ama, sambahin nawa ang inyong pangalan, dumating nawa ang iyong kaharian. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw, at patatawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matukso." Ang salita ng Diyos. Nanalangin si Jesus sa isang lugar. Nang siya makatapos, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, "Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin tulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad." Ang request ay dumating dahil nakita ng mga alagad ang ginagawa ni Jesus na isang kung paano siya kumilos at kung paano siya manalangin. Kaya humiling ang mga alagad na dapat silang turuan din ng manalangin.
Tayo ay nasa posisyon ngayon ng pagtuturo. Mga guro, magulang, at mga nasa simbahan, at mga liderato. Nasa posisyon tayo kung paano tayo dapat magturo. Ang mahirap, magtuturo ka nang hindi mo alam kung ano ang ituturo. Halimbawa, sinabi mong ikaw ay hindi marunong manalangin, pero itinuturo mo na ikaw ay mananalangin. Ikaw ay hindi nagninilay ng Biblia, pero sinasabi mo sa mga anak mo, kinakailangan magbasa ng Biblia. At ikaw ay nagsisinungaling, pero ang tinuturo mo naman ay huwag magsinungaling. Eh ano ang napakahirap sa atin na tagapagturo? Kinakailangan ito ay nagmumula sa ating puso. Nagiging isa tayong huwaran. Kinakailangan bukas ang ating puso sa pagtuturo. At ito ay nagmumula sa puso ang pagtuturo. Kaya gaya ng ginawa ni Jesus, siya ay nananalangin, humihingi ng kapangyarihan sa Diyos. At kaya nang may humiling sa kanya na kung paano siya manalangin, ay ibinigay din naman niya ito. Kung paano nga manalangin sa ating Panginoong Diyos. Eh madali magturo kung nasa puso ang pagtuturo. Kaya madaling sumunod ang tao kung ang pagtuturo natin ay tayo rin mismo ay gumagawa, hindi tayo ang lumalabag. Kaya madali tayo makapagturo sa mga tao. Madali natin masabi ang mga bagay na dapat nating ituro sa kanila. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari ka mag-like at mag-comment. I-share mo rin naman at gawin natin viral sa social media ang salita ng Diyos. God bless.